Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Aries,
Maganda ang enerhiya ng pag-ibig sa araw na ito kaya ang mga single na Aries ay ma-enjoy nila ang kanilang mga sarili ngayong araw. Meron pa ring malakas na pressure lalong-lalo na sa komunidad at sa mga social challenge, pero sa araw na ito maganda ang iyong mga pananaw ngayon kaya hindi ito magiging problema. Ang kailangang bantayan sa araw na ito ay ang impluwensya ng Sun at Mars ngayon. Hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito kaya magdudulot ito ng impulses sa mga emosyon ng tao. Maaari rin na ngayong araw ay masobrahan ang mga gastos. Meron ring tendency sa araw na ito na makulangan kayo ng pasensya dahil nga sa malakas na pressure ng araw ngayon. Tandaan lamang na magbigay pa rin ng respeto kahit na inis na inis ka na, bantayan mo pa rin ang iyong mga pananalita at iwasan ang mga issue sa pagyayabang. Malakas ang iyong motivation ngayon kaya magiging produktibo ang araw na ito at meron pa ring mga problema kaya kinakailangan lang maging matatag sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 5, 16, 19, 27, 45 at 59.
Taurus,
Mas creative ka sa araw na ito, Taurus, dahil ngayong araw gusto mo lang ma-enjoy ang mga aktibidad, lalong-lalo na ang paggawa ng iyong mga gustong gawin sa pampalipas oras. Ngayong araw, hindi nagkakasundo ang enerhiya ng Mars at ang enerhiya ng Sun. Magdudulot ito sa mga tao na magmamadali sa kanilang mga gusto at makulangan rin kayo ng pasensya ngayong araw. Maaari rin na merong mga conflict ngayon at frustration dahil ang ibang tao ay medyo mayabang. Sa araw na ito, gustong-gusto mong abutin ang iyong mga layunin sa buhay pero ma-overwhelm ka naman sa iyong mga responsibilidad kaya kinakailangang balansehin ang iyong mga gawain ngayon, lalong-lalo na sa trabaho, at ang iyong mga layunin sa personal mong buhay. Ngayong araw, marami kang ma-impress ngayon. Maganda ang iyong enerhiya, lalong-lalo na sa paligid ng mga tao na hindi mo pa masyadong kilala. At marami ring mga tao ngayon ang magbibigay sa kanilang mga suporta sa iyo dahil maganda at maayos ang iyong pananalita ngayon. Maganda rin ang iyong concentration. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 5, 12, 25, 36, 50 at 63.
Gemini,
Maaring maging busy ka sa araw na ito dahil ang mga pagbabago sa tahanan, lalong-lalo na ang mga kasamahan mo sa bahay, ay magdulot ng mga aktibidad na kinakailangan gawin, pero ito ay magdadala ng mga unexpected na kasiyahan. At sa araw na ito, kinakailangan ang iyong pasensya. Maraming mga tao ngayon ang parang ipupush nila ang kanilang mga intensyon, at sa araw na ito rin, posible na merong mga taong ma-offend dahil malakas ang pressure ng araw. Sa araw na ito kasi, ang tensyon ng enerhiya ng Sun at Mars ay hindi nagkakasundo. Nagdadala ito ng conflict sa mga emosyon ng tao. At maaari rin na sa araw na ito parang gusto mong mangyari agad-agad kung ano man ang iyong mga gusto. Kaya iwasan ang mga ito, ang mga komplikadong damdamin ngayong araw ay kinakailangan rin na i-control. Sa araw na ito, hindi ka mapakali. Marami kang mga gustong gawin ngayon at kinakailangan na sa araw na ito iwasan muna ang magplano ng magplano. Mas maganda na meron kang matapos kahit na pakonti-konti. Maganda ang kabuuang enerhiya ng araw para sa iyo kahit na medyo mabigat ang tensyon ng araw ngayon, pero ang iyong mga pananaw ay positibo at marami kang matututunan ngayong araw, lalong-lalo na sa iyong mga pangangailangan at sa pagbalanse ng iyong mga obligasyon sa buhay. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 7, 28, 39, 47, 52 at 61.
Cancer,
Malakas ang tensyon sa araw na ito, Cancer. Ito ang dulot ng enerhiya ng Mars at Sun ngayon na hindi nagkakasundo. At ang mga tao ngayon ay parang nagmamadali at kulang sa pasensya. Ngayong araw, kinakailangan pag-ingatan ng iyong pananalita, lalo na na para sa iyo, Cancer, nahuhulog ito sa iyong mga relasyon sa ibang tao. At sa araw na ito rin, ang iyong partner, kung meron ka mang mga kasamahan sa bahay o kaya kapartner mo sa negosyo o kaya kapartner mo sa iyong mga aktibidad sa trabaho, bantayan ang friction na mamumuo. Ngayong araw rin, maaari na merong mga kalituhan ngayon, medyo mahirapan sa paggawa ng desisyon at ang mga gastos ngayon ay kinakailangan ring bantayan dahil sa araw na ito, maaaring mapasubo ka sa iyong mga gastusin. At meron ring mga pagbabago ngayon na kinakailangang maging handa sa pag-adjust ng iyong mga gawain sa mga responsibilidad na pumapasok.
At ngayong araw rin, kung kinakailangan mo ng tulong, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa mga tao na binibigyan mo ng tiwala. Kailangan kontrolin sa araw na ito ang mga impulses. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 4, 12, 25, 38, 51, at 69.
Leo,
Ngayong araw, kailangang bantayan ang taas-babang emosyon. Ito ang dulot ng enerhiya ng Sun at enerhiya ng Mars ngayon na nagdadala ng conflict sa mga emosyon ng tao, lalong-lalo na sa kanilang mga kanya-kanyang relasyon. Ngayong araw, maraming mga tao ang manunood sa iyo, nakikinig at inaabangan kung ano ang iyong mga susunod na gawin. Nasa iyo ang spotlight ng tao ngayon. Maraming mga tao ang maaakit sa iyong mga gagawin dahil ngayong araw maganda ang iyong imahinasyon, maganda rin ang produkto ng iyong mga ginagawa. Ngayong araw rin, mas nagiging charming ka kaya maraming mga tao ang parang naaakit at naiintriga kung ano ang iyong mga ginagawa. Sa araw na ito, ang iyong focus ay nasa seguridad ng iyong pamilya, ang pagpapastabilize ng pera na pumapasok at ang kanilang pagiging komportable sa pamumuhay. Ngayong araw rin, maraming frustration ngayon, lalong-lalo na para sa iyo, Leo, ang iyong responsibilidad sa tahanan at ang iyong personal na layunin ay medyo meron ring conflict, kaya kinakailangang balansehin ang mga ito, iayos ang iyong mga prioridad sa buhay. Ngayong araw rin, malakas ang enerhiya ng competition. Maaring ikaw ang makikipagkompetensya ngayon sa isang tao o kaya ang isang tao ay gustong-gustong talunin ka. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 5, 16, 25, 32, 44, at 59.
Virgo,
Malakas ang frustration ngayon sa araw na ito. Ito ang dulot ng enerhiya ng Mars at Sun ngayon na hindi nagkakasundo at maaring ngayong araw lalo mong maramdaman kung ano man ang mga problema sa trabaho o kaya sa tahanan. Ngayong araw rin magkakaroon ka ng kagustuhan na ilabas ito sa iyong partner o kaya sa iyong mga kapatid o kaibigan, sa tao na pinagkakatiwalaan mo at gusto mong mailabas ang mga emosyon na ito para mapagaan ang iyong damdamin. Lalo pa na ngayong araw maraming mga confusion ngayon. Marami ring mga tao ngayon ang malilito sa kung ano ang intensyon rin ng ibang tao. Ngayong araw rin ang iyong mga layunin sa buhay ay parang itinutulak mo, lalo kang ginaganahan ngayon na gawin ang iyong mga trabaho ng tama, maghanap ng mas maayos na pananalapi o kaya income para sa iyong pamilya at matugunan ang iyong mga obligasyon sa buhay. Medyo restless ka ngayong araw dahil plano ka ng plano at parang marami kang gustong gawin ngayon. At ngayong araw rin ang enerhiya ay magdudulot sa iyo na maging padalos-dalos sa iyong mga emosyon at sa iyong mga komento.
Kinakailangang balansehin mo ang mga ito para hindi ka makasakit sa damdamin ng ibang tao at hindi ka rin makasagasa sa kung anuman ang mga plano ng iba. Ngayong araw rin, kinakailangang bantayan ang mga ego. Ang yabang ng mga tao ngayon ay medyo matataas at mapapansin mo ito sa kanilang mga komento at sa pagpapahayag ng kanilang mga emosyon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 3, 12, 18, 23, 38, at 57.
Libra,
Kontrolin ang iyong mga emosyon sa araw na ito, Libra. Ngayong araw kasi malakas ang kagustuhan mo na makamit agad-agad ang mga gusto mo. Sa araw na ito, mawawalan ka ng gana pagdating sa hapon o kaya magkakaroon ka na ng sobrang inis dahil hindi mo magawa-gawa ang mga gusto mo at merong mga bagay na wala sa iyong control kaya kinakailangan para hindi maapektuhan ang mood mo sa araw na ito, maging kalmado ka lang at hayaan mo na muna ang mga bagay, huwag ipilit ang iyong mga gusto sa araw na ito. Ngayong araw kasi malakas ang enerhiya ng Sun at Mars na hindi nagkakasundo. Ito ang nagdudulot sa mga emosyon ng tao na maging padalos-dalos. Kaya sa araw na ito, mangangailangan ka ng espasyo sa iyong mga nararamdaman. Sa araw na ito rin, medyo mahihirapan ka sa challenge ng araw dahil malakas ang kagustuhan ng ibang tao ngayon na talunin ka. Malakas ang enerhiya ng competition sa araw na ito. At kinakailangang huwag maging pabugso-bugso sa iyong mga aksyon at sa iyong desisyon, lalong-lalo na sa iyong mga komento ngayon. Mahalaga rin na maunawaan mo kung ano ang iyong mga prioridad sa buhay para hindi ka rin maapektuhan, hindi ka mawala sa focus sa iyong mga trabaho, kung ano man ang gusto mong maabot ngayong araw. Sa araw na ito, malakas ang drama, kaya bantayan ang iyong sarili na hindi ka mahulog sa mga emosyon na ito at kailangan ring bantayan ang mga gastos ngayong araw, huwag padalos-dalos sa iyong mga gustong bilhin. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 1, 18, 29, 31, 45 at 62.
Scorpio,
Sa lahat ng signs sa araw na ito, ikaw ang may pinakamapayapang pananaw. Sa araw na ito, hindi nagkakasundo ang enerhiya ng Sun at ang enerhiya ng Mars. Nagdudulot ito ng conflict sa mga emosyon ng tao, maraming argumento, maraming away, at marami ring mga magyayabang sa araw na ito. Pero ikaw, ngayong araw, gusto mo lang gawin ng tama ang iyong trabaho, pero mahahati ka ngayon sa dalawang tao na nag-aaway at hindi mo malaman kung sino ang iyong kakampihan.
Sa araw na ito, parang gusto mo lang magtrabaho at ayusin ang mga problema at taas baba ang mga emosyon ngayon ng tao, pero ikaw, maayos ang iyong mga pananaw ngayon at gusto mo lang magtrabaho ng magtrabaho para matugunan ang iyong mga obligasyon sa buhay. Ngayong araw, meron ka pa ring mga konting problema ngayon pero kayang-kaya mong masolusyonan ang mga problemang ito dahil mas maayos ang iyong pananaw ngayon kumpara sa ibang tao. Sa araw na ito rin, hindi ka mabobored dahil maraming mga magaganap ngayon, maraming mga aktibidad na ma-enjoy mo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo at ang lucky numbers mo ay 3, 9, 22, 28, 35 at 60.
Sagittarius,
Ngayong araw, Sagittarius, marami kang mga wishes na iniisip ngayon. Medyo meron ring katigasan ng ulo mo dahil sa araw na ito, gustong-gusto mo lang abutin ang iyong mga layunin kahit ano pa ang iyong mga kinakailangang gawin. Sa araw na ito rin, ikaw ay nagiging mas matapang sa iyong mga pakikitungo sa ibang tao. Malakas ang drama sa araw na ito kaya ito ang kinakailangang bantayan. Malakas rin ang competition energy ngayon kaya handang-handa ka ngayon na kumasa sa kung anuman ang mga dalang problema ng araw. Sa araw na ito, instead na mapanghinaan ka ng loob, lalo kang ginaganahan na lumaban para sa iyong future at lalong-lalo na para sa iyong mga mahal sa buhay. Nasa magandang posisyon ang iyong pag-iisip ngayon, hindi ka masyadong maaapektuhan sa frustration ng araw, lalo kang naghahanap ng mga solusyon ngayon para matugunan kung anuman ang mga sitwasyon sa iyong buhay. Kailangan lang bantayan sa araw na ito para sa iyo, Sagittarius, ang huwag magpadalos-dalos sa iyong mga desisyon ngayon. Ang kabuuang enerhiya ng araw kasi ngayon ang magdulot sa mga tao na magmamadali at maaari na mawalan rin ng pasensya. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 9, 14, 21, 33, 42 at 66.
Capricorn,
Ngayong araw, mas sociable ka at parang gusto mo lang ngayon na i-enjoy ang iyong mga kasamahan sa bahay at makipag-socialize sa ibang tao. Naghahanap ka ngayon ng mga magagandang connection at parang gustong-gusto mo na i-enjoy lang kung ano man ang darating sa mga buhay-buhay ng tao. Ngayong araw, malakas ang enerhiya ng Sun at Mars na hindi nagkakasundo, kaya malakas rin ang pressure ng araw. Ang mga tao ngayon ay medyo Insensitive. Maraming mga pananalita ngayon ang makasakit sa iyo, pero kinakailangang isipin na ito ay dala lamang ng enerhiya ng araw. Huwag masyadong seryosohin, huwag gawing personal ang mga problema ngayon, at lalong-lalo na na sa araw na ito marami ring mga tao ngayon ang madaling magalit at madaling mainis. Kaya napakalakas ng mga away-away at argumento sa araw na ito. Maraming sobrang enerhiya ngayon na magdudulot ng frustration. Pero para sa iyo ngayong araw, ang kabuoang enerhiya ay positibo naman. Kinakailangan lang bantayan ang iyong mga impulses ngayon. Huwag padalos-dalos sa mga desisyon, lalong-lalo na sa mga gastos. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 2, 14, 25, 48, 59, at 65. Aquarius, maganda ang enerhiya ng iyong mga contacts ngayon. Ang iyong mga kaibigan ay makakatulong sa iyo na mapalakas ang iyong loob dahil sa araw na ito, taas baba ang mga emosyon ng tao at maaring mawalan ka rin ng gana pagdating na sa hapon. Pero ngayong araw, ang iyong spirit ngayon ay matatag at kahit pa na medyo magulo ngayon ang enerhiya ng araw, hindi mo malaman kung ano ang mga intensyon ng mga tao ngayon, pero ikaw kasi Aquarius ay palaban, lalong-lalo na kung ito ay para sa iyong mga mahal sa buhay. Sa araw na ito, ang iyong mga ambisyon ngayon ay lalo pang nagiging malakas. Marami kang mga gustong maabot para sa mga taong mahal mo. Pero ngayong araw, malakas ang pressure, malakas ang drama, kaya kinakailangang balansehin ang mga emosyon at ang mga gastos ngayong araw ay kinakailangan rin bantayan. Sa araw na ito, ikaw ay prone na magrebelde, maraming bawal at parang naaakit ka ngayon na subukan ang mga bagay na hindi dapat gawin. Kaya ngayong araw, balansehin lang ang iyong mga emosyon at huwag hayaan na madala ka sa enerhiya ng araw ngayon. Nagdadala ng problema ang enerhiya ng Mars at Sun na hindi nagkakasundo. Balansehin ang iyong mga emosyon ngayon para maliwanagan ka, malinawan ka sa iyong mga layunin sa buhay. Huwag rin masyadong sensitive sa araw na ito dahil ngayong araw maraming mga masasakit na komento galing sa ibang tao. Hayaan mo lang ang mga ito dahil ito ay dulot lamang ng enerhiya ng araw. Lalo ka lang na magsumikap para sa iyong mga mahal sa buhay. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 6, 13, 29, 38, 47 at 69.
Pisces.
Maganda ang enerhiya ng araw ngayon, Pisces, kahit na nagkagulo-gulo ngayon ang mga pananaw ng tao. Ang enerhiya ng Sun at Mars na hindi nagkakasundo ngayon ay magdadala ng challenges, lalong-lalo na sa mga relasyon at komunikasyon ng tao. Pero ikaw sa araw na ito, naghahanap ka ng kapayapaan. Maganda rin ang iyong enerhiya ngayon kahit na malakas ang competition energy. Maaari na sa bahay, merong mga tao na nakikipagkompetensya sa iyo. Maaari rin na ito ay sa trabahuan, pero ngayong araw parang gusto mo lang na yakapin kung ano man ang mga kailangang pagbabago sa mga plano at nagiging produktibo ka sa araw na ito, kaya malaya mong maipahayag ngayon ang iyong sarili at tinatanggap mo rin ang mga challenges ng araw. Buti na lang magaling kang mag-adjust sa araw na ito dahil mabigat ang enerhiya ngayong araw. Mangangailangan ka ng pasensya, lalo pa na sa araw na ito maraming mga tao ngayon ang mayayabang. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 2, 16, 21, 32, 46, at 64. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak na naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.